Oo. Oh, kamusta kayo? Narinig niyo ba yung sinabi ko kanina?
Ito. Ano?
Tungkol sa nagtitipid.
Pagtitipid ba kamo?
Oo!
Aba, importante yan.
Aba, teka, sandali ha.
Importante.
Galing ko, di ba?
Ang galing mo.
Ang galing niyo po, opo, oo.
Yan ang segue. Ikaw ba may kasaysayan ka ng pagtitipid? Parang hindi.
Ayun na nga, iniisip ko yung lolo ko eh.
Ba?
Oo, yung lolo mo.
Naalala ko eh. Oo, lolo ko.
Lolo mo nga.
Oo nga.
Oh.
Yung lolo ko, sobra tipid yun.
Matipid. Oh. Sobra. Eh, paano mo naman sabi?
Alam mo kasi minsan, bumili ng kalahating kilong pakong bakya yun. Ano yung pakong bakya?
Ang dami nun.
Maliliit.
Pag bumili ka isang
Oo, kalahating kilo.
May maliliit.
kilo, libo-libo.
Oh, nung pauwi na siya, may nahulog na isa.
Oh. Isang piraso?
Isang piraso. Nako, hindi niya pinabayaan yun. Hinanap pala talaga. Hinanap pa niya talaga. Ang kasamahan.
Hinanap pa niya.
Ganon katipid ang lolo ko.
So, nagulat ka na doon. Wala yan sa lolo ko.
Oo, pambihira. Hinanap ko eh.
Oh, eto makinig ka.
Oh, bakit?
Yung lolo ko, mas matipid.
Mas matipid yung lolo mo?
Naglalakad.
Oh.
Oh.
Nahulog yung piso. Piso lang ang nahulog. Pumasok sa imbornal.
Ha?
Pinabuksan yung imbornal.
Ano?
Nag-swimming sa imbornal para makuha yun.
Baka wala piso.
Para makuha lang yung isang piso.
Ganon katipid.
Ganon ka.
Nakuha ba ng lolo mo?
Ha?
Nakuha ba?
Nakuha. Nakuha yung lolo. Pati yung lolo.
Ano amoy ng lolo mo?
Bangkay na nung nakuha. Nung nakuha yung lolo ko, bangkay na.
<laughs>
Pero nakuha niya yung piso.
Pambihira.
Eh, titipid pa ba ron?
Pambihira naman yan.
Oh, ito.
Alam nyo,
Oo.
Oh, ano na naman?
naaawa ko sa inyo eh.
Bakit?
Maaksaya ang mga lolo nyo eh.
Maaksaya pa yun.
Ang tipid nga nun eh.
Oo.
Sobrang antipid yun yung aking pakong bakya. Maghapon hinanap.
Anong matipid doon? Eto ah, eto.
Eh, yung piso, nilublob pa isa rin.
Pakinggan niyo ako.
Nagpakamatay nga dahil sa piso. Oh.
Oo.
Yung lolo ko, kumakain yun.
Oh. Mm.
Oo.
Nahulog ang kapirasong tikoy na kinakain niya.
Oo. Oo.
Aba, pinulot pa.
<laughs>
Yung
Kapirasong tikoy.
kinakain ng lolo mo.
Oo, maliit lang.
Kapraso tikoy.
Maliit lang.
Nahulog.
Nahulog sa lupa.
Oo, pinulot pa.
Pinulot pa.
Pinulot pa.
Pambihira.
Pwede nang hindi pulutin yung grabe naman sa...
Oo. Kailangan niya pulutin.
Kailangan niya pulutin. Bakit kailangan niya pulutin?
Bakit?
Eh, nakatikit yung sa tikoy yung pustiso niya eh.
<laughs>
Nahulog na tikoy ko. Nahulog.